Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, kung nakikita ninyo, mayroon tayo dyan na talbos ng kamote. Yan po ay atin na siyang nahugasan at ayan ay pinapatulo natin ng maigi sa ating strainer. So yan ay ating lulutuin for today's video. Kung ikaw ay interesado manood sa video ito, tara, samahan niyo ako at panoorin ninyo ang ating bagong trick sa pagluluto ng talbos ng kamote. So, yung ating kamote, dahil malinis na yan at pinapatulo pa natin. So, maghanda muna tayo ng ating panghalo ng ating kamote. Dito sa ating bowl, maglagay lang tayo ng one fourth na cornstarch at one fourth na harina. Ayan, paghaluin lang natin yung dalawa na yan. At syempre, para malasa, lagyan natin ng seasonings. Uh, magic sarap lang yan. At syempre, dagdagan din natin ng pamintang pino para mabango. Ayan. Pamintang pino. Itong recipe na ito guys ay pwede ninyong papakpakin habang nanonood kayo ng movie. Ganon. So itong ito niluluto ko dahil nagmo-movie yung aking bunso. Wala kaming makain. At hahaluin lang natin ito ng maigi. Pagka nahalo na siya, buhusan natin ng tubig. Dahan-dahan nating buhusan ng tubig. Uh, sa pagbuhos ng tubig ay tansya-tansya lang hanggang siya ay lumapot. Dahil iba-iba ang harina, kaya iba-iba din yung mixture sa tubig. Ito ay hahaluin natin ng maigi. Yung malapot na yung ating butter.
Ayan, okay na siya. Nahalo na natin ng maigi. Ayan. Yung katamtaman lang siya guys. Tansya-tansya lang natin yung tubig. Ayan. Yung hindi ganong malapot at hindi rin matubig. So, ayan. Dahil okay na yan siya, kunin lang natin yung ating talbos ng kamote at lalagay natin dyan yung ating talbos ng kamote isa-isa. Ayan. Itong ginagawa ko, ibababad ko na dito lahat yung talbos ng kamote. Kasi itong mixture na ito, sakto lang sa ating kinuha na talbos ng kamote. Ayan. So, sa paggawa ng butter ay magdidepende din kung gaano karami lulutuin yung talbos ng kamote. Ayan. Pero kailangan nakatulo talaga ng maigi yung dahon para hindi siya matubig. Ayan. Ibabad lang natin dyan lahat yung ating dahon o talbos ng kamote. Ayan. Nakuta natin lahat yung ating talbos ng kamote. Yan ay atin na siyang ipiprito. Ayan, o diba? Prito-prito yarn. So, ayan, dito sa ating mahiwagang kawali. Ayan, kung napapansin ninyo may mantika na yan. At huwag ninyong pansinin yung puti-puti na yan dyan dahil nagtitesting na ako kanina guys. Tinikman ko muna yung uh, talbos ng kamote kung talagang malutong siya. Yes, malutong siya. Kaya ito, tuloy na natin yung ating pagbablog. Ayan, bablog na natin para hindi sayang. Ito kasi guys, nakikita ko lang sa TikTok. Ayan, kaya hindi ako siguradong masarap. Kaya ginagawa ko, tinikman ko muna. Bago tayo mag-vlog nang hindi tayo mapapahiya. Ayan, so mainit na yung mantika. Piprito na natin dyan yung ating kamote. Ayan. Ayan siya. Lulutuin lang natin yan ng hanggang magiging uh, golden brown. Ayan, lutuin lang natin lahat yung ating uh, binabad na talbos ng kamote guys. At hindi pwedeng mababad sa init yung ating cellphone at nag-iinit na rin yung ating cellphone.
So, ayan siya guys, lumulutang na. So, ibig sabihin ay pwede na siyang tanggalin sa ating kawali. Ayan, apat-apat lang nilagay ko kasi pagka marami, nagdidikitan siya, hindi na mapurmang uh, dahon ng kamote. Ayan. So, yan ay tatanggalin natin sa ating kawali at lutuin natin lahat yung mga natira pa. Ayan na yung ating talbos ng kamote. Ayan, kita nyo, malutong yarn. Ayan siya guys. So yan ay pinapatulo muna natin sa ating patuluan para hindi tayo makakain ng mamantika. Ayan na siya. At yung sausawan ko lang nito ay suka at uh, bawang. Pwede rin magawa kayo ng sarili ninyong sausawan like mayonnaise at ketchup. Pwede din. So yung trip ko ay suka at um, may bawang. Ayan. So ayan ay ating pinapatulo at natatakam na ba kayo at nang umpisahan na natin pagkain. Ayan, no, di ba? Ayan na yung ating chicharon na talbos ng kamote. Ayan, tara na guys. Samahan nyo na ako at tikman na natin tong ating chicharon na talbos ng kamote. So, ito na guys, yung ating niluto na talbos ng kamote. O, di ba? Experiment yarn.
Guys, masarap yun.
<laughs>
Yan, bumilog na yung mukha kakakain.
Sausaw natin sa suka. Mmm, ito.
Nanapaning movie guys.
<laughs> Hangin.
With matching bawang.
Sarap siya. Tinikman ko talaga kasi baka sabihin nyo nagloloko ako, charot. Ito guys, ay nakita ko lang sa TikTok. Ginagaya ko.
With matching Chili.
Yan, maubos namin to. Baka kulang pa. Hmm. So, this is it for today's video. Ayan. So, try nyo. Baka magustuhan ng anak ninyo. Talbos na kamote na chicharon. So, bye-bye everyone. So, bye-bye everyone. Si Biker hindi na namamansin. Na busy sa Netflix. Ayan.
Bye-bye.
So, bye-bye. Kain.
Kain ng kain, no? Para na akong para na akong dark ano nito, oh.
Lami kayo guys, lami kayo.
Mukha ko <laughs> bilog na bilog. Para na akong ano, cobra nito, King Cobra. <laughs>
Bye-bye.
Lami kayo.
<laughs> Kayo, lami kano, lami kono kayo. No?